Hello guys, ayan, kalalabas ko lang sa duty. <laughs> And then, <laughs> ito, nakaganito pa ako guys. <laughs> At ako'y maglalaba mamaya. Ayan. <laughs> Sabi ko labahin. Kita niyo yung bra ko guys. Ayan, may bra ko dyan. So, ayan, maglalaba ako mamaya. Tapos kung mag-almusal. Diyos ko, ang dami ko labahin guys. Ayan, update lang. Ah, 'di ba? Tapos yung kwarto namin makalat. <laughs> Ayan, ang bago namin kwarto, malaki siya. Ayan. Ayan. Ang kwarto ko. <laughs> Ayan, oh. Ayan yung lamesa. Diba? Ito C R namin to, guys. Ayan. Tapos ito yung bed ko. Ayan. Tapos ito yung bed nung kasama ko. Ayan. O, diba? And then, ayan yung aking abubot. Ayan ang abubot ko. And then, siyempre, ito yung table, table ano ko, table live streaming ko. Ayan. Ayan. So, ayan guys, update lang. Thank you so much for watching guys. Bye-bye. Namiss ko kayo guys. Promise. I love it. I miss you. And then, ito yung labas. Ito yung labas na madaming kalat. <laughs> Ayan. Yan ang sampayan namin ng damit. So, ayan ang sala namin ng mga katulong dito. And then, may labahin pa kami dyan. <laughs> O, diba? Yan ang buhay namin. Iyan ang buhay ng O F W dito sa Saudi. Tambak ang labahin, guys. Ayan. Bye-bye. Thanks so much for watching, guys. Outfit, out, outfit check. Hmm. <laughs> Outfit check. Hmm. <laughs> Ang init, no? May ano, outfit check. <laughs> Bye, guys.